Hola mga kapatid! In one hour and a half, mapapanood na po natin ang pilot episode ng bagong Kapatid serye na Lumuhod Ka Sa Lupa. Pero bago yan, gosh, kasama natin yung cast dito sa studio. Kasama natin si Sid Lucero, Rhen Escaño at Sarah Lahbati!
Hello, hello!
Oh, kasi parang gulatan tayo, di ba?
Hi, M J!
Kanina pa kasi kami nagkikwentuhan, di ba? Ikalawang kwentuhan na namin to, pero kasi excited talaga tayo dahil tayo, nakita na natin yung patikim ng pilot. Mamaya, ano naman yung tingin mong mafe-feel ng audience pag nakita nila yung first episode?
Eh, sana tapusin nila yung show.
<laughs> Grabe ka naman!
<laughs> Oh.
Ganun agad. Hindi, pero kasi sobrang intense na first episode pa lang.
<laughs> First episode pa lang, ang dami na nangyayari, no?
Super.
Natuwang-tuwa kami after watching it. Um, excited kaming mapanood ng lahat. Kasi, not just because alam namin pinagtrabahuhan namin ng todo, pinaghirapan, but we saw we saw what we created and uh, nakaka-excite.
Mm-hmm.
Super.
Nakaka-excite.
Gigisingin talaga namin ang mga hapon nila.
Actually.
Dahil first day pa lang maaksyon, makikita nila lahat ng emotions agad-agad. Of course, Kiko Estrada, makikita nyo agad kung ano kaya niyang ibigay. So sana abangan nyo yan.
No, iba yung bakbakan sa hapon actually, no? We know the afternoon landscape and uh, it's been a while.
<laughs>
You, you experienced airing in afternoon soaps.
Yeah, I enjoy it.
'Di ba? Oo.
I enjoy it.
So, so i- iba yung mga eksena rito.
It's high energy.
Kumbaga, as an actor, ano yung mga demands na, na hinihingi sa'yo ng director? Sa mga klase ng isampalan ba to?
Mm, ah,
Bakbakan?
sa pagkakaintindi ko, if you're at a five and prime time is at like an eight, we're at a ten. Yeah, for yeah.
Grabe yung intensity.
Yeah.
So, balita ko nga, umiyak ng todo si Sarah.
That's
Ito kasi lagi ako pinapaiyak sa <laughs> joke lang.
Si Sid yung nagpapaiyak.
Non-stop.
Yung character niya.
Oo.
Um, again, uulitin ko, ang saya kay eksena ni, ni Timmy, ni Ren, ni Kiko, ni Tito Cupcake, Tito Gardo Versoza. Kaya napapadali yung trabaho naming lahat <laughs> dahil tawa ka ng tawa dyan.
Tito Cupcake.
Dahil dahil ang, ang huhusay nilang aktor at uh, ang galing din ng mga director namin na parating nandyan para alalayan kami.
I know you guys started, tama ba, March sa film, sa taping nito?
January, January.
Jan- January, nag-storycon tayo to twenty twenty-three end, right?
That's
Yes, yes, yes.
Yeah. But, but guys, sobrang parang close na close na kayo.
right, yes.
Kasi yung magic, <laughs> yung,
Sawang-sawa na kami sa
Oo. Hindi, hindi, parang barkadahan eh.
yung magic ni Timmy.
Kasi nagulat ako sa banter niyo.
Hayop! <laughs>
Hindi ko kailangan, di ba usually pag ano, ma- mag-host ka ng MediaCon, kailangan mo dagdagan, mag-ano ka, hindi kailangan eh. Talagang buma, kayo na lahat bumabangka eh. Nagchichi, alam niyo na yung susunod na sasabihin ng isa't isa.
Totoo. Tsaka StoryCon pa lang. Uh, first time ko actually makawork si Sarah.
Oo. Uh-huh.
Pero pagpasok pa lang niya sa room, sa standby area, parang At magkakilala at mag-close kami. Yung ganon. K- Tapos si Kiko, andun din, si Sid, sina Direk. So parang first day pa lang na magkakasama kami, iba na yung chemistry, iba yung energy. So alam namin na pag nag-start kami ng taping, magiging smooth talaga lahat. And yun.
Mm.
But you guys transform. Kasi sinasabi, tears of joy ka off-cam, pero tears of sadness nga. Grabe yung ano, no, yung physical and emotional demands para sa inyo dito. And sobrang, so parang sobrang sama ni Gardo Versoza rito, no? Pilot, yun yung masasabi namin, pilot ep pa lang. Ano pa ba yung aabangan dun sa dynamics ng mga characters nyo?
That's a good question.
Aha.
Uh, we're gonna be, hmm, ang haba ng, wait. The answer, you
May, may twist siya.
Ako muna. O sige.
first. <laughs>
<laughs> Bato, bato, pick.
Oo. Oo, bato, bato, pick. Oo. Oh, ikaw daw sumagot.
<laughs> Okay, ako muna. So kami ni <laughs> kami ni, ni Tito Gardo, um, ang intense ng mga eksena namin, maraming, ah, maraming father-daughter um, complications.
Go. Mm-hmm.
Maraming makaka-relate sa mga eksena namin kasi, 'di ba, wala namang perfect relationship between uh, a dad and a, a daughter. And uh, in different ways, mapapakita namin siya. And tuwang-tuwa ako kasi iba, iba't ibang emosyon yung nabibigay naming dalawa pag magka-eksena kami. Iba-iba yung ah, nagkakagulatan kami. <laughs> Kumbaga, after ng isang eksena.
Mm. Do you do uh, impromptu ad-libs? Ganun ba yung, may mga uh, kalayaan ba yung director at production na binibigay sa inyo as actors?
Mm, meron. Meron, no?
Wow!
Mm-mm.
Yeah, we're all, all the freedom.
And we're very, yeah, we're very grateful that uh, si La Direk uh, Albert ay um, mapagbigay sa ganong bagay.
Mm.
Mm-hmm. And how about, go ahead, Ren.
Yeah, and um, siguro isa rin sa exciting dito sa sa kwento, sa cast, kasi yung mga characters namin, hindi lang siya basta black or white. Lahat kami pwedeng maging gray. So, exciting siya na, yes, exactly.
Oh. So, pwedeng pagdudahan din kita.
Pa- pwedeng sa episode na to or, or sa few weeks na to, mabait sa ganyan, pero ano mangyayari sa kanya pag nasaktan na siya or naagrabyado siya? So, exciting. Bawat character, may kwento talaga. And lahat talaga may, may binigay.
Mm-hmm.
Yeah.
And si Kiko here is also tra- transforming, no? Parang he did a transformation within the taping many
Oh, yeah. Yeah. Many times.
Super, yeah.
times.
<laughs>
Eh, how about you?
For me?
Oo.
My chance, what do you mean?
I mean, sa character mo.
Uh, like, what about? Like,
May, meron may transformation ka rin ba rito?
well, not so much. I just gained as much weight as I could for this one. <laughs>
Bakit? Bakit? Baliktad. Baliktad kay Kiko kasi di ba he lost a lot of weight.
Yeah. <laughs> Yeah, ako baliktad.
Yeah.
Yeah, well, I just felt like mas bagay sa kanya and I could make fun of myself a lot more.
Uh-uh. Oh, but it's nice because you're so serious in your series, but in person, dude, like, you're so funny.
Yeah. I'm sorry. Eh,
Kasi lagi mo silang inaasar.
ay, gumaganti lang ako.
Totoo ba? Bakit?
Ayan, finally may nag-call out na rin s-
<laughs>
Ayan.
sa'yo.
Oh, hindi lang kami, no?
Oo!
Hindi lang kami.
Nakita ko kasi, sabi ko, bakit lagi niya ano? Pero nakakatuwa.
Diba?
Sana magkaroon din ng behind the scenes yung mga taping nyo, how you guys are. Kasi dito, syempre, snippet lang to eh, di ba?
Joke lang.
But later, guys, please uh, invite everybody to watch Lumuhod Ka Sa Lupa.
Can I be brutal?
Camera three. Oh, ito na, matoma-topic ko.
Hey guys, Mina, okay, I'm gonna do this again. Hey guys, uh, we worked really hard. It's gonna be coming out soon in a few hours. In one hour or one and a half hours, Lumuhod Ka Sa Lupa.
Oo.
Mamaya na po, sana po abangan nyo ang show namin, Lumuhod Ka Sa Lupa. Malapit na malapit na, ah, right after Eat Bulaga, sana po ay mapanood nyo at suportahan ninyo ang aming show.
Yes, and of course, my same day catch up din at eight p m sa Sari Sari Channel. So, sana abangan ninyo.
Grabe, lumuhod ka sa lupa and sana mas tumagal pa to, no, ng thirteen weeks. Don't go away. Thank you so much, guys.